KINBEN Book 5, Chapter 11. Bumuntong hininga na nga lang si Ricky matapos uminom ng tubig. Napatingin nga siya sa nakatayo nilang si Coach Isaiah at parang gusto niyang magsorry rito. Nagpresenta siya maglaro na kanina at may sinabi pa siya rito kaso hindi naman sila nakahabol. Tama rin naman si Kuya Maki. Ibang iba sila sa pakiramdam ko noong naglaro ako sa OMPL. Nasabi na nga lang ni Ricky sa kanyang sarili at ngayon nga ay nasa kalapan na ang bola at kasalukuyan itong pinapatalbog ni Mover Flores. Si Maki naman ay makikitang seryosong tiningnan si Lionel. Napangiti naman si Duremdes at dito ay marahan itong nagsalita habang binabantayan si Romero. Mahahabol na kaya ninyo ang score namin? Tanong nga ni Lionel sa kanyang pinsan na kaagad niyang hinarangan mula sa vision ni Flores. Sinandalan pa nga niya ito dahil wala raw siyang balak na pahawakin ito ng bola. Tsk, tingnan natin. Gusto ko ring maglaro si Javier. Gusto ko siyang subukan sa larong ito. Wika naman ni Maki na ikinangisi naman ni Lionel. Hindi mo siya kaya, Maki, pero mas lalong hindi ko hahayaang makatabla kayo. Sumama lang sa amin si Kuya Russell para manood at hindi maglaro. Wika naman ni Duremdes at si Maki naman ay napatingin sa lumapit na si Cimarron. Bibigyan nga siya nito ng screen at pagkakita rito ni Lionel ay mabilis niyang iniwasan si Baron at pinuntahan ang pwepwestuhan ni Maki. Kaso sinalungat ni Romero ang kanyang galaw. Bumalik ito sa kanilang pinanggalingan at pagkakita naman ni Mover dito ay doon na nga niya ibinato ang bola sa sahig. Isang bounce pass ang kanyang ginawa papunta kay Romero. Pagkasambot naman ni Maki ay siya namang pagharang ni Baron kay Duremdes at bahagya pang napangiti ito rito. Dito ka lang, wika ni Baron at si Lionel naman ay napatingin sa mga paa ni Maki. Nasa labas ito ng 3-point area at dito nga ay walang alinlangang nagpakawala ito ng tres. Papatalo na nga si Romero noon nang biglaang nagdilim ang kanyang paningin dahil nasa harapan naman niya ang tumalong si Heruela. Mas lalo ritong napaseryoso si Duremdes at sina Duran ay naalarma sa ginawang iyon ng kanilang kakampi. Kinagat nito ang pain ni Romero. Dito na nga rin tumalon si Maki at ibinangga niya ang kanyang katawan kay Heruela. At pagkatapos ay mabilis niyang pinakawala ng bola mula sa kanyang mga kamay na tila ba tansyado na niya rin. Paupo nga siyang lumapag sa sahig habang ang sumabay naman sa kanya ay napaseryoso na lang at napalingon sa umarkong bola sa ere.
Bagong player ito sa Batangas team. Kayang-kaya ko ito. Sabi na nga lang ni Maki sa sarili at narinig na nga rin ng lahat ang silbato ng referee habang nakataas ang kanang kamay. Kumalampag nga ang ring sa pagtama ng bola. Umangat ito ng bahagya pero sa butas pa rin ng basket ito pumasok na nagpakuyom sa mga kasamahan ni Romero. Basket counted. Bulalas ng referee at makikita nga ang pagngiti ni Maki ng marahan. Ang lupit talaga ni Kuya Maki. Sambit na nga lang ni Ricky. Napangiti naman si Martin na kanyang katabi nang marinig iyon. Ginawa mo rin iyon kanina. Wika nga ni Suarez at si Ricky naman ay napangiti ng marahan. Pero iba kapag si Kuya Maki. Kita mo naman walang katakot-takot. Dagdag pa nga ni Ricky. Ano bang pinagsasabi mo? Wika naman ni Larry na nasa kabila niyang tabi. Sa mga sinasabi mo ay parang wala kang tiwala sa laro mo ah. Oo nga Ricky, alam din namin na malakas na team ang kalaban natin pero malakas din naman ang team natin. Kailangan lang ng isang player na lalong hihila sa amin at isang tao lang ang kilala kong may kayang gumawa noon. Masayang wika naman ni Martin. Iba pa rin Ricky kapag ikaw ang gumagawa ng mga unexpected plays. Hindi ko sinasabing hindi namin kaya iyon o hindi namin sinasabing mas magaling ka kay Romero. Seryoso namang wika ni Larry na parang iba sa natural nitong karakter. Pero sa tingin ko, ikaw ang dapat manguna sa team na ito dahil iba ang dating mo, iba ang karisma mo. At mula sa sisa hanggang sa paglalaro mo sa OMPL ay nasa iyo pa rin iyon kanina. Masyado ka yatang nag-focus sa ibang bagay at nakalimutan mo mag-enjoy habang naglalaro. Iyon ang hindi ko nakita kanina. Iba naman talaga ang OMPL o CBL sa bagong liga na ating papasukin. Pero huwag mong kalimutan Ricky, na sa bawat team na masasalihan mo, ikaw ang palaging nagiging puso nito. Sambit pa nga ni Larry na marahang hinaplos ang kanyang babang matilos. Napatawa naman si Ricky sa sinabi ni Larry. Parang hindi ah, hindi ako ganoon. Sagot naman ni Ricky at napatingin na nga lang siya sa loob ng court at nakita niya ang ginawang steal ni Romero kay Duremdes na kinaseryoso ng mga taga Batangas. Nagpabaya ka, sabi nga ni Maki na kasalukuyang hinahabol ni Lionel. Pinapanood ko kung paano ka gumalaw at mukhang kaya ko nang basahin ang mga galawan mo. Dagdag pa nga ni Maki at bumigla siya ng hinto para maabutan siya ni Duremdes. Kung ganoon, dapat ko palang baguhin ang galawan ko. Wika naman ni Lionel na hinarangan kaagad si Romero. Dito nga ay makikitang parang may naglalabang presensya ang dalawa ng mga oras na iyon.
Mabilis na pinatalbog ni Maki ang bola at inatake niya ang depensa ni Lionel. Dinikitan niya ito at binigla muli ng pagtigil. Marahang tumalikod si Maki rito at pumorma ng kakaliwa. Si Duremdes naman ay hindi basta kumagat doon kaso napaseryoso siya nang ituloy ni Romero ang kanyang pagkaliwa. Dumiretso ito sa basket at si Lionel ay napatahimik at nang tumalon na ang kanyang kalaban ay doon na rin niya ito sinabayan. Isang layup ang gagawin ni Maki at nakaabang lang naman si Lionel. Habang nasa ere nga ang dalawa ay dito na rin napaayos ng salamin sa mata si Domingo at si PJ naman ay napalunok dahil nang i-block ng anak niya si Romero ay hindi nito iniiwas ang bola. Isang quick release ang ginawa ni Maki at si Lionel ay medyo umalalay sa kanyang ginawa dahil sa pag-aakala niyang gagawa ito ng reverse layup. Nagkamali siya kung kaya nakalampas na sa kanya ang bola. Paglapag ng dalawa ay siya ring paghalit ng bola sa basket na nagpakuyom sa mga manonood. Si Ian Baez nga ay hindi makapaniwala na ganito nga pala raw kagaling si Romero na hindi pa niya napapanood na maglaro laban kay Lionel. Ang ace player ng team namin. Walang iba kundi ikaw, Maki Romero. Wika naman ni Mover at makikita nga kay Maki ang pasimpleng pagbunggo nito kay Lionel matapos ang fast break points na iyon. Habang naglalakad nga ito ay pasimple pa nga si Romero na napatingin sa bench ng Batangas. Tumingin siya kay Javier at makikita ang marahan nitong pagngiti sa kanya. Ito pala si Romero. Malupit maglaro ang batang ito. Nasambit naman ni Russell Javier sapagkat napukaw ang atensyon niya dahil sa ginawa ni Maki Romero laban kay Lionel Duremdes. 41-46 na ang naging score matapos iyon at isang 6 straight points na kaagad ang ginawa ni Maki sa kanyang pagpasok sa loob ng court. Hindi naman natuwa si Coach Garvin sa nangyari at napatawag nga siya ng timeout para pahintuin ang binibuild up na momentum ni Romero laban sa kanyang team. Seryoso lang na tiningnan ni Coach Garvin ang kanyang mga players sa pagdating ng mga ito sa bench. Pagkatapos noon ay bumuntong hininga na lang siya at pinaupo ang mga ito para makapagpahinga ng kaunti. Si Lionel nga ang pinakang pagod ng oras na iyon dahil hindi pa ito nagpapahinga sa larong ito. Magpahinga ka muna, Lionel, sambit nga ni Coach at napaseryoso naman si Duremdes matapos niyang uminom ng tubig. Pero magsasalita pa nga si Lionel kaso inunahan na siya ni Garvin. Mas mabuting magpahinga ka na lang muna. Kung iniisip mo makakahabol sila sa score natin, baka nakakalimutan mo kung anong team tayo. Sambit pa nga ni Coach Garvin. Sambit pa nga ni Coach Garvin na ikinatango naman ni Duran.
Ang Batangas Wildcats ay isa sa team na nakapasok nitong nakaraang Maharlika League sa semifinals. Natalo nga lang sila nang makaharap nila ang defending champion na Makati Blazers na kung saan ay tinapos sila sa 5th game ng series. Makinig ka kay Coach Lionel. Wala iyang pakialam kahit pa anak ni Sir PJ. Pinagbigyan ka lang niya kanina. Pero dahil sa nangyayari ay mukhang oras na para si Coach ang mag-decide para sa atin. Mahina namang wika ni Carlos Duran, ang kanilang team captain. Natahimik na nga lang si Lionel at napatango. Kasunod nga rin ito ay ang pag-akbay sa kanya ng katabi niya. Makinig ka kay Coach, ayaw niyang matalo tayo ng Calapan kahit pa exhibition game lang ito. Sabi nga ni Javier sa katabi niya na kanyang ginulo pa ang buhok. Hindi tayo pwedeng matalo sa game na ito. Hindi pwede. Dagdag pa nga ni Russell na pasimpleng pinagmasdan si Maki Romero. Nasa isip pa rin kasi niya ang huling play na ginawa nito at hindi niya maiwasang makurious kung kaya ba raw niya itong mapigilan gamit ang kanyang depensa. Oras na siguro para iparamdam natin sa kanila kung paano maglaro ang team natin sa kabuuan. Wika pa nga ni Coach Kervin na isa-isang pinagmasdan ng kanyang mga players. Napangiti naman si Duran nang marinig yon. Game na ako, coach. Sabi pa nga ni Robert Zamora na napatingin pa sa scoreboard. Maglalaro na nga muli si Barakel at papalitan naman ni Mike Santiago si Lionel at ito ang magiging dos ng kanilang team. Isang 6'4 ito at ito ang madalas na nagbaback up kay Javier sa kanilang mga nagiging laro. Kahit na maliit na minuto lang ang ibigay rito ay palagi itong productive, mapa-opensa man o depensa. Sa pagtayo nga ng mga manlalaro ng Batangas Wildcats ay napaseryoso naman ang kanilang team nang makitang wala na si Lionel Duremdes sa mga manlalarong pumasok. Barakel, Santiago, Heruela, Zamora at Duran nga ang lineup ng mga ito. Habang Flores, Semeron, Romero, Lee at Magbuo naman ang sa Calapan. Ibinalik nga ni Coach Isaiah si Marlon Magbuo at sa pagsilbato ng referee ay iniabot na rin nga nito ang bola sa inbounder ng Batangas. Pagkasambot naman ni Barakel sa bola ay makikita nga ang marahang paglakad ni na Santiago at Heruela. Habang makikita naman ang pasimpleng pagposte ni na Zamora at Duran sa kanilang mga katapat. Si Mover naman ay mabilis na hinarangan si Barakel. Si Maki naman ay pasimpleng pinakiramdaman ng kanyang katapat na parang walang planong gawin. Pero sa isip-isip niya ay may planong tumakas iyon. Ilang saglit nga ay iyon nga ang ginawa nito. Tumakbo ito at sa pagsabay niya ay bigla itong bumalik na sinamahan pa siya ng pasimpleng tulak.
Ganito nga rin ang ginawa ni Heruela at si Barakel naman ay mabilis na ipinasa ang bola kay Santiago. Paglapit nga rito ni Romero ay isang bounce pass ang ginawa nito papunta kay Duran na biglang inatrasan si Magbuo. Pinatalbog nga nito ang bola at sa biglang paggalaw ng katawan nito ay siya namang paggalaw ni Zamora na nagpaseryoso kay Marky Lee. Nagbigay pala ito ng screen kay Santiago para matakasan si Romero. Dito na nga mabilis na nag-cut ang bagong pasok na player ng Batangas at mabilis namang pinakawalan ni Duran ang bola mula sa kanyang mga kamay. Hindi papunta kay Santiago, kundi papunta ito sa kakampi niyang si Zamora na nagpunta sa 3-point area. Ang depensa kasi ni Lee at Romero ay natuon kay Santiago at doon nga ay sinubukan pa ni Baron na butaan ng chubby na power forward ng Batangas, kaso huli na siya para mapigilan ito. Isang magandang tunog ng paghalit sa basket ang narinig sa loob ng court at makikita pa nga ang pagngiti sa labi ni Zamora matapos iyon. Yeah! Bulalas pa nga niya habang nakatingin sa kanyang defender na si Lee. Pagbalik naman ng bola sa Calapan ay napaseryoso si Mover dahil sa depensang ibinibigay ng mga kalaban nila sa kanila. Parang ayaw pagbigyan ng mga ito ang kanyang mga kakampi. Sa pagkakataong ito nga ay mabilis na lumapit sa kanya si Lee para bigyan siya ng screen at switching. Isa pa, mas mabilis daw siya rito. Matapos nga iyon ay napangiti kaagad si Mover nang harangan siya ni Zamora. Kumaliwa na nga agad siya at pagkatapos ay binigla niya ng pagkanan ng kanyang katapat. Isang malinis na crossover iyon at tumalon kaagad si Flores para pakawala ng isang mid-range shot. Kaso biglang lumitaw si Heruela sa kanyang harapan. Sinabayan siya nito at makikita naman si Baron na naiwan dahil sa pagbibigay ni Duran ng pasimpleng screen sa kakampi nito. Sumablay ang tira ni Flores at dito na nga si Magbuo at Lee humanda para sa rebound. Pero nang ibabox out na nila ang kanilang mga katapat ay napaseryoso na lang si Marlon nang tumalon kagad si Duran at naging dahilan ito upang mabangga siya nito habang naghahanda pa lang sana na tumalon. Si Lee naman ay pasimpleng hinawakan ni Barakel sa jersey at patago ito. Si Duran ang nakakuha ng rebound at narito na rin naman kaagad si Simeron para bawiin iyon, kaso binitawan bigla ng team captain ng Batangas ang bola papunta sa likuran nila nang walang tinginan. Naroon na nga si Barakel at mabilis namang lumapit dito si Mover. Mabilis namang ipinasa ni Barakel ang bola sa dumating na si Heruela. Mabilis itong tumakbo at si Maki naman ay sinabayan ang tumakbo na rin si Santiago.
Sa pagdating nga nila sa side ng Batangas ay bumigla ng hinto si Heruela at mukhang titira ito ng tres. Lumitaw nga rin si Simeron para pigilan iyon kaso isang extra pass ang ginawa nito papunta kay Santiago na biglang pinostehan si Romero sa may harapan ng basket. Isang paggalaw pa kanan ang ginawa nito at si Maki ay napaseryoso dahil tinapakan nito ang kanyang sapatos. Naging dahilan tuloy iyon para madali ang kanyang paghabol sa ginawa nitong pag-atras at pagharap sa basket. Isang malapitang jump shot nga ang ginawa nito at hindi ito naabutan ni Maki na naging dahilan para muling maka-score ang Batangas sa ikalawang pagkakataon. Napasigaw nga sa tuwa ang mga players ng Batangas sa kanilang bench at ang kaninang 5 na lang na lamang nila mula sa kalaban ay muling nagbalik sa 10. 41-51 ang score at ang plano nga sanang biglaang pagtakas ni Romero para sa quick score ay nabulilyaso ng pagdalawhan siya ni Barakel at Santiago. Napunta tuloy ang bola kay Mover Flores at pagkatapos noon ay agad din tumakbo rito ang kanyang bantay. Sa pagdating ni Mover ay heto na naman nga ang madikit na depensa ng kalaban. Makikita naman ang pagpapatakas ni Baron kay Maki mula kay Santiago at ngayon nga ay makikitang padating na ito. Ipinasa nga ni Mover dito ang bola at sa pagsabay ni Barakel, isang biglaang paglampas ang kanyang ginawa. Isang fake pass ang ginawa ni Flores at inatake niya ang basket ng sandalan ni Lee at Magbuo ang kanilang mga binabantayan. Dito na nga rin napahanda si Heruela at Santiago. Dumiretso si Flores at bumigla ito ng paghinto. Dito na nga niya tiningnan ang basket at kasabay nito ay ang pagharap niya sa dalawang kalaban. Kasabay rin noon ay paghahanap niya kung nasaan si Simeron. Nagkat na nga ito papunta sa ilalim ng basket at dito na nga niya ibinato ang bola papunta roon. Inatake na nga ni Baron ang basket ngunit nang tumalon siya ay bigla na lang siyang nabangga sa isang makapal na pader na ikinahinto ng kanyang momentum. Hinarangan siya ni Zamora at kasunod ng pagtumba ni Baron ay ang pagtunog ng silbato ng referee. Sorry, nasambit naman ni Zamora na napatingin sa medyo napatulalang si Baron. Napailing nga kaagad ito at parang sumama ang tingin sa humarang sa kanya. Natawagan nga si Zamora ng blocking foul at sa Calapan pa rin ang posesyon ng oras na iyon. Si Baron naman ay agad na huminga ng malalim para hindi mainis sa nangyari. At sa pagbalik ng bola sa Calapan ay napaseryoso na lang si Coach Isaiah dahil ang ginawang tira ni Magbuo ay napigilan pa rin ni Duran. Isang block ang naganap sa biglang spin move jumper ni Magbuo pero sila naman ang kumuha ng offensive rebound at nang idadakdak na niya ito ay hindi niya ito nagawa dahil nasundutan siya ni Zamora mula sa kanyang likuran. Dumulas ang bola at tumapon ito palabas ng court. Ang mga players nga ng Batangas ay napasigaw pa dahil sa defensive play na iyon ni Zamora.
Makikita naman ang marahang paghingal kay Marky matapos iyon. Si Maki naman ay napatingin sa oras at 3 segundo na lang ang natitira sa kanilang shot clock. Kailangan daw ng isang quick shot sa pagkakataong ito at dito na nga siya bumigla ng takbo at hiningi ang bola mula kay Magbuo. Sa pagdating ni Maki sa corner right ng court ay agad na nagpunta ang bola sa kanya at kasabay nito ay ang pagdating ni Zamora at Heruela upang siya ay pagdalawahan. Nakataas na nga kaagad ang mga kamay ng mga ito na naging dahilan para si Maki ay tumalo ng paatras. Ang bilis nila, wika na nga lang niya sa isip at bago pa nga tumunog ang buzzer ng kanilang shot clock ay pinakawalan agad niya ang bola. Sa kasamaang palad nga lang ay nagmintis iyon at si Duran ang nakakuha ng rebound. Kasabay rin noon ay ang pagbato nito sa bola na kung saan ay makikita si Baracael na hinahabol na ni Flores. Sinambot nito ang bola at sa pagdribble niya ay doon naman siya nilampasan ni Flores. Kaso napakuyom si Mover dahil isang step back three ang ginawa ni Baracael at hinalit na naman noon ang basket na kinalundag ng ilang mga nasa bench ng Batangas. Ang lakas ng kalaban namin. Nasambit na nga lang ni Mover. Napakuyom na nga lang siya matapos iyon. 41-54 na nga ang score at kung titingnan ay parang hindi raw ito maganda. Maging si Maki nga ay napakuyom na lang dahil hindi man lang niya magawang makahabol dahil sa dalawang humarang sa kanya. Alam nila kung paano ako pipigilan at mabibilis ang mga ito. Nasabi na nga lang niya sa sarili at nang tumingin siya sa oras ay may natitira na nga lang na 1 minuto at 35 segundo. Ang tanong ay kung nakahabol pa ba sila sa natitirang oras na iyon ng first half. Ang sagot ay hindi. Dahil natapos ang unang dalawang quarter sa score na 45-60. Walang Duremdes at lalong walang Javier, pero nagawa ito ng Batangas nang nasa lineup si Romero. Sa pagbalik nga ng team ng Batangas sa bench nila ay sumigaw pa nga ang mga ito bilang pagpaparamdam ng lakas sa mga dinayo nilang kalaban. Makikita pa nga ang pag-cheer ng mga players ng Batangas sa kanilang Kuya Bulugan dahil 4 na 3 lang naman ang ginawa nito ngayong second quarter. Ayos ba? Masayang tanong nga ni Zamora na pawisan at nakangiting humarap sa kanyang mga Kakampink tuwang-tuwa sa kanya. Best 3-point shooter ka talaga ng team natin, Kuya Robert. Sabi naman ni Javier na napasulya pa sa bench ng kalaban. Mukhang hindi ninyo ako mapapaglaro ah. Pero okay lang iyan. Exhibition game lang naman ito. At kami talaga ang nakatadhanang manalo rito. Sambit pa nga niya sa kanyang sarili.